At ayan mga kumarites, ito nga pala ang view natin ngayong umaga. Dito kasi sa suite room, ito yung pinakalikod, kaya kitang-kita mo yung mga bundok dito. Pero pag ang room mo nga ay nasa kabilang side, ay puro kalsada yung makikita mo. Kaya sulitin na natin itong araw na to dahil nga baka mamaya ay makalipat na tayo. Pasikat pa nga lang yung araw niyan, kita nyo naman itong aking mag-ama ay parehas pa nga tulog. Alas 6 nga ito ng umaga, pero ayan, mga buog pa. So dahil gising na nga ako, eh magpapaanyo na tayo ng almusal. At itong aking asawa nga ay tulog pa, pero mamaya ay gigisingin ko na nga rin yan dahil may trabaho pa nga sila. Eh hindi kami pwedeng dalawa magtambay dito at Diyos ko po, wala nang mangyayari. Halos isang linggo na nga ako mga kumarites na hindi nga nakakapasok. Pero okay lang, ang pera naman, ikikitain pa naman yan. At kung matatandaan nyo nga kahapon nga, ay pumunta nga ako sa Robinson Easy Mart, tas bumili nga ako nitong mga cup noodles. Maigi nga rin to mga kumarites dahil nga wala tayong baso dito, eh yung kanyang lagayan pwede natin gawing baso. At ayan mga kumarites, dito nga pala sa labas ng ating kwarto, eh meron nga pala doon sila sa labas na dispenser. Meron na nga din katabing microwave, kaya doon pwede ka ring mag-init. At syempre, yun nga ay pwedeng gamitin ng lahat dahil para sa lahat naman yun. At ayan, dito ko na nga inilagay sa may sala. Uy, may sala! At yung dalawa nga ay nakahiga pa. At ayan, maigi nga rin na dala-dala nga itong tumbler ng aking anak dahil nga dito nga ako naglalagay ng tubig. At dahil wala nga kaming baon tubig, dito na nga lang ako kumukuha sa labas at dito nga ay may water dispenser naman. At buti na nga lang itong tumbler ng aking anak ay malaki-laki nga. Pwede mong lagyan ng mainit at pwede nga ring malamig. At habang nakahiga pa nga sila, ay yung mga kakainin nga nila ay inihahanda ko na nga dito sa lamesa para paggising nila ay kakain na lang. Ngayon lang naman mga kumarites kami magka-cup noodles dahil nga kailangan ko nga yung baso. Ang dala kasi ni inay ay itong para sa kape, yung ganyan baso. Eh mabilis matunaw yung ganyan pagka nakailang gamit na. Eh yung cup noodles eh plastic yon, kaya ayun, huhugasan na lang natin. Nagtimpla na nga ako ng kape ko at sa labas nga ako kumuha ng mainit na tubig. At ayan, finally eh gising na nga sila at maya-maya nga iinom na naman siya ng gamot. So far naman mga kumarites, yung inireseta nga sa kanya ng mga antibiotic ni doktora para sa ubo ay tumatalab naman. Dahil ayun nga, nagkaroon nga siya ng konting sipon tapos meron nga siyang plema na nakita nga sa baga niya. Maaga pa nga kasi to, siguro alas 6 pa lang, kaya yung rasyon nga ng pagkain ng aking anak ay hindi pa nga dumadating. Eh dahil nga maya-maya ipaiinumin ko na nga siya ng gamot, kaya naman ayan, pinakain ko na nga siya. Meron nga din pala akong dalang tinapay, ito pa nga yun nasa bahay, dinala ko na nga dito para makain. Tapos may nakita nga din akong palaman sa bahay kaya dinala ko na rin. Pagpasensyahan nyo na nga kung medyo maingay yung background ng aking pagvo-voice over. Dahil na andito na nga tayo sa regular ward, tapos ang katabi nga nito ay kalsada. Kaya maririnig nyo nga sa background ay puro busina nga ng sasakyan. At ayan, tinanong ko nga itong dalawa kung gusto nila ng tinapay, kaya naman ayan, pinagpalaman ko na nga sila. Sa totoo lang mga kumarites, eh malamig talaga sa loob na itong kwarto. Kita nyo naman at nakakumot pa nga itong dalawa. Sabi ko nga dito sa aking asawa ay kung pwede kong hinaan yung aircon. Sabi niya ay wag daw at baka daw bumana sa loob ng kwarto. Medyo malaki kasi itong loob ng kwarto kaya matagal siya bago lumamig ulit. Ay di ayan, for the kumot muna ang dalawa. Hindi pa nga dumadating yung rasyon nitong aking anak pero mamaya ay dadating na nga din yun. Yun nga lang ay busog na nga siya.
Tapos maya-maya ay dumating na ulit yung nurse para kuhanan nga ulit siya ng dugo. Araw-araw nga yung kinukuhanan ng dugo para malaman kung tumataas na ba yung kanyang platelet. At pagkatapos nga niyang kumain ay inabutan ko na nga nitong gamot. Dahil maya-maya papasok na ulit yung nurse para i-remind nga na iinom na nga siya ng gamot. At yung mga gamot nga ay nabili na nga namin yun sa labas, kaya ayan, may pinaiinom nga kami ngayon. Hindi na nga pala yun kasama sa bill dahil nga meron na tayong nabili. At so far ay wala pa namang itinuturok sa swero niya, kaya ayan, parang room lang siguro yung babayaran natin at saka yung mga ibang laboratory. At mga bandang alas 7 nga ay dumating na nga yung rasyon. Naandito nga kami sa 5th floor, kaya naman ayan, kitang-kita nga yung mga bundok dito. At nagulat naman talaga ako sa rasyon, mga kumarites, dahil hindi ko ine-expect na dalawa siya. Dahil pag nasa regular ward ka nga, isang tray lang yung ibibigay sa'yo at para sa pasyente lang yun. Dito nga ay dalawa, isa sa pasyente at isa sa bantay. O di ba ayan, na-experience din natin kung paano sa suite room, char. At ang breakfast nga nitong aking anak ay cereal at saka itong pancake. Tapos sa bantay naman ay itong parang lomi at saka dalawang pandesal. Tapos may kasama na rin palaman, parang egg sandwich ata yun. At syempre, kumpara nga sa mga regular ward, ay masasarap nga yung pagkain. Para ka nga hindi nasa ospital. Eh at least kahit isang araw ay na-experience naman natin ano. At saka ayan, may parep pa nga. Binuhay ko nga itong ref dahil sayang naman at hindi natin magagamit dahil naku, kasama yan sa babayadan natin. Kaya ang ginawa ko nga, yung mga tira namin pagkain ay inilagay ko nga dito sa ref. Tapos yung ibang mga inumin inilagay ko na din para lumamig. At itong aking anak nga ay tuwan-tuwa dito sa may sofa dahil nga nasa tabi siya ng bintana. Binuksan ko kasi yung bintana dito sa may tabi ng sofa. At dahil malamig nga dito sa loob ng kwarto, eh yung pumapasok ng hangin ay medyo mainit. Kaya gustong-gusto niya dito sa may tabi ng bintana. At ang sabi ko nga sa kanya, kapag ka nga inaantok siya ay matulog siya. At para nga lumakas ang resistensya niya, ay kain tulog lang yung kanyang gagawin. At ayan, dahil nga nag-almusal na nga kami kanina, ay yung pancake na nga lang yung kanyang kinain. Yung cereal naman ay binawasan ko lang ng kaunti dahil nga meron pang lomi, ikakain ko din yan, mabubusog tayong maigi. Sayang naman kasi mga kumarites kung hindi natin kakainin dahil nga ayan, ay binabayaran din natin, kasama yan sa bill.
So, ayan mga kumarites, mag-ano tayo, magte-taste test tayo. Ito yung rasyon dito sa ospital. Busog na yung aking anak. Ang kinain lang ay yung pancake. Ito ay parang lomi. Tignan natin kung masarap ba ang pagkain dito sa suite room. Malasa. Masarap. Parang kumain na din sa karinderya. Sayang kasi, mga kumarites, sayang ang pagkain. Para naman kasi hindi ka nasa ospital ang pagkain. Ito may itlog. Nak, malasa din yung itlog. <laughs> Pag pala nasa suite room, may lasa yung itlog.
Anong lasa?
<laughs> Anong lasa? Lasang itlog. <laughs> Ihi ka? Tayo. Sarap. Nagpasama, iihi daw siya. Maalam naman na yun, malaki na eh. Sana makalabas na kami ngayon o bukas. Depende pa yun sa result ng kanyang CBC kasi sabi ni doktora kahapon, nung nag-round si doktora, wag lang daw bababa ng 100 ang platelet count niya. And ready to go na. Eh ngayong umaga, kinuhanan siya ng dugo. 2 hours pa yun bago makuha. Pag nag-round si doktora mamaya, andyan na yan. Nakain ka tapos ganito ang view. Yan, mga kumarites, ang ating view habang kumakain.
So, ayun lang naman muna, mga kumarites, ang ating ganap for today's vlog. Thank you for watching. Bye!